Araw, gabi ngayon. Daming langgam pupunta sa singit.
Ayun na nga. Aray, aray. So good morning mga kapepe. Panibagong araw at panibagong vlog na naman natin, no? So humihingi lang ako ng pasensya sa inyo ng mga nakaraan na medyo nagkasakit ako. Hindi ako nakapag-content. Nagkaroon ng problema, parang bumigat yung katawan ko pagkagaling namin dun sa pakikiramay kay Daddy. Bali ngayon, uh, medyo okay-okay naman na ako. Uh, ready na ako tumulong sa pag-ayos dito sa campsite. So samahan nyo kami. Ayun na nga, nag-uumpisa na yung dalawa doon sa ginagawang ano, campsite. Ayan, nag-uumpisa na si Kautol tsaka si Kapanalig. Buti nakisama yung panahon. Ang ganda ng panahon. Ayan, maliwalas, maaraw. Di katulad ng mga nakaraan nag-uulan. Ang hirap ano, ang hirap makisama ng ano, panahon. Ngayon maganda-ganda at makakatapos kami ng mga gagawin. Let's go! Ako naman ay nakapaligo na. Uh, nakapag-ayos na rin dito kasi habang busy sila doon. Kanina pa sila nag-uumpisa. Ako naman ang tinapos ko is itong ano, yan, yung kusina, linis na rin yung lutuan. Yan, yan. Bali susunod na ako sa kanila mag ano, tumulong, tumulong sa pag-ayos sa baba. Samahan nyo kami. Nakapaglinis na rin pala ako ng rep. Nakapag-ipon na ng tubig na iinumin. Yan, kasi kailangan namin yan dahil madalas kami pagpawisan sa ginagawa namin. Ayan, medyo okay naman na, malinis na dyan, malinis na dito. Then, may nakaredy na kaming lulutuin para sa pananghalian. Ayan, may manok dyan na pinapalambot dahil galing sa rep. Uh, kung sino yung makaalam ng lulutuin namin mamaya, siguro bibigyan namin tinola. Ayan lang ha, nag-uumpisa na siya dito. Tapos na kami doon. Ay, sila pala kahapon kasi medyo masama pakiramdam ko. Ito na yung mga natapos nila kuya. Ni Kautol tsaka ni Kapanalig. Ayan. Bali, proceed na kami dito. Oy, proceed.
Oh, proceed! English!
Ito na yung sunod na gagawin namin. Kaparehas lang naman nung dun sa ano, sa nauna. Ito ay papatag lang din. So, samahan nyo kami. Yun, ang ganda na dito. Ito yung mga natapos nila kuya kahapon, ni Kautol tsaka ni ano, ni Kapanalig. Ang kulit dito oh. May buhangin, libre na yung buhangin dito pag magpapagawa ka ng bahay. Kaparehas nung sinabi nila kahapon or dun sa video nila, sa vlog nila. Talagang ano, makakalibre ka ng buhangin dito pag magpapagawa ka ng bahay. Semento na lang ang bibilin mo.
Ayan, nililinya na ni Kapanalig kung hanggang saan yung tatapusin namin para ma-i-flat to.
Hole, hole, hole!
Asan ang pala?
Hole, hole, hole!
Ah, wala yung isang pala.
Nawala! Ayun sa pala, pare.
Ah, ayun.
Hindi mo na ako tubig.
Hindi. Ay, may pinalamig ako doon. Hindi ko lang nakuha.
Alright.
Uh, gagamitin ko muna yung pala na ginagamit ni Kapanalig. Habang busy kami dito, si Kuya, nagbabawas ng mga puno para maliwanag. Yung, ito na yung mga naputol ni Kuya. Uh, kailangan kasing tanggalin kasi papalaparin pa to lahat. Yan. Para sa camping site. Ngayon, maghahanap lang ako ng gloves. Kasi ang sakit pala sa kamay. Hmm. Puro kalyo. So yun, nakahanap tayo. Gamit na siya pero puro, to, puro lupa naman yung nasikaso namin o inaayos namin. Okay lang to.
Amin yan. Di ba, tol? Wala nang pwede.
So ito na nga yung ginagawa namin.
After nun, okay na.
Nagtabas muna si Kuya ng mga puno kasi papatagin pa to.
Kami na bahala dito sa C R.
Yan, papatagin yan.
Parang mabilis na lang.
Kukuha lang ng katulong si Kapanalig kasi medyo mahirapan kaming tatlo.
Kailangan lang talaga ng tao para sa kailangan Kasi laki na ng muscle ko, oh.
Nahinto lang kami kasi ang daming ano, ang daming antik.
Kaya naman natin, kaso nga lang, syempre, everyday, uh, para maano namin yung goal namin na matapos din.
Ang daming antik ko. Makikita nyo yan. Ang sakit mga gat.
Ito, halos ninety-five percent.
Napahinga muna kami saglit.
Uh, para na
So grabe yung langgam. Dahing antik. Ayan. Oh, hirap magbukal. Ayan. Pahinga konti. Ang hirap magpalang kate. Guys, medyo mahaba-haba na rin yung nagawa namin ni Kapanalig.
Oo.
Si Kuya marami na rin nagawa. Tapos ngayon, ah, pansamantalang nag-break kasi magluluto.
Luto. Tama.
Kami tatapusin lang namin to.
Yeah.
Magpapahinga na rin, saglit.
Tama.
Hindi na kami makapag-focus kasi ang daming antik.
Oo. Daming langgam.
May langgam.
Daming langgam. Pupunta sa singit.
Ayun na nga.
At
Aray, aray.
yung, yung pinutol kasi namin puno kanina, puro antik.
Ah, ang dami, sobrang dami.
Dami. May bahay ito.
Nagkalat. Hindi ko na rin siya na-videoan kasi ang hirap.
Pakita mo, pakita mo.
So, yan, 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 yan.
Tutok mo doon sa ano.
Sobrang dami.
Cut mo muna. Nye, nakatapat sa'yo. Yan, yan, yan.
Bali yan na nga oh.
Dami, no?
Sobrang dami. Konti pa nga yan eh. Yung mga nasa puno kanina. Yung pinag pinagtanggalan, grabe.
Oo, dami niyan. Mm-mm.
So, tatapusin muna namin to. Tapos pahinga na.
Mm.
Balik na lang mamaya. Marami na rin pawis ang naubos.
Tama.
So, ayun lambanog, nawawala. <laughs> Charot!
Araw, gabi ngayon.
Ayan, yan na yung mga natapos namin. Patanghali na rin.
Oo.
Ayan na rin si Haring Araw.
Oras na para muna magpahinga.
Pahinga muna kami.
Mm-mm.
Ayan.
Mamaya.
Ay!
Nagluluto ka na.
<laughs> Magluluto muna ako.
Ayan na. Mananangalian na kami.
Anong bibilhin mo? Parang nangagat <laughs> nangangatog kamay mo.
Ah, pagbil pagbilan nga ng ano. Yung mga tindang condiments dyan.
Oo.
Nagluluto na si Kuya.
Ano pong order ninyo, sir?
Nagpe-prepare. Ah, isang ano nga. Ah, isang tinola.
Tinola.
Hmm. Yung for sharing.
Saglit lang ha. After mga one hour.
One hour. Yun, si Kuya ang nagpe-prepare ng kakainin namin ngayon.
Yes.
Titinola si Kuya.
Ay, tinola yan! Masarap yung tinola mo, ha?
Kailangan masarap.
Ayan. Pahinga muna.
Oo.
Para makabawi.
Tama!
Pahinga mga panat siya. Ay, dada, ano na rin?
Si Jose Rizal, oh.
Ano na rin ako?
Si Jose Rizal.
<laughs> Break.
Sarap ng pera.
Sa langit ka na ba?
Break time. Kalikot ng tenga.
Oh.
Talaga naman.
Nakaka-relax.
Wow. Ba't di, alam ko na ta tatabas na yung mga sanga.
Oh.
<laughs> Sanga.
Busy.
Ang dami mga ano.
Ang dami na nga natabas eh, kaya nawala na, oh.
May mga ugat pa.
Oh. Oh. Kaya yan.
Ayun.
Ugat.
Lumalaban pa.
Lumalaban pa.
<laughs>
Kaya pa isa, oh.
Eh, si Kuya.
Paubos na rin isa nga.
<laughs> Grabe ba?
Huwag mo na gaano tutukan. <laughs>
<laughs>
Lumilinaw.
Ayan.
Lumilinaw ang mundo!
Papaya sa tinola?
Tinola sa papaya?
Magluluto tayo ng tinolang manok.
Ayan, sa papaya.
Tapos with malunggay.
Ayun.
Uy, sarap niyan.
Namunga, namunga yung malunggay dito.
Healthy, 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 healthy.
Ayan.
Buti nga wala tayong kapitbahay.
Eto na nga. Uh, hanggat busy si Kuya sa paghihiwa ng rekado sa tinola, hanggat busy si Kapanalig mag, <laughs> mag, mag, ano, magsasayaw tsaka magtanggal ng tutuli.
Oo.
<laughs>
Sabihin mo ta, mga baliw ba yung tapos?
Uh, maghuhugas muna ako ng mga kasangkapan dito para makapagsaing.
Wala naman siguro nakarinig sa atin.
Magsasaing muna kami!
Salamat, be.
Ito, may vlog si Pepe. Okay? Gawin mo thirty minutes yung pagsasaing. <laughs> Yan, si Pepe magsasaing na. Uy, ang dami naming sinaing. Anong pangalan ng bigas natin?
Napakarami.
Anong pangalan? Ha?
Pangalan ng bigas.
Oo. Uy, Hasmin!
Uy! Hasmin! Kapangalan ng ex mo.
Hasmin! Uy, uy, wala akong pangalang Hasmin ah.
Wala ba?
Wala. Sino yun?
Busy si Kuya doon.
Ah, ah. Let's go, baby. At si Pepe ay magsasaing po ngayon mga ka, ka, mga kapeps. At nakikita natin kinakamay niya na yung bigas na jasmine. Kaya masarap yan for sure dahil si Pepe ang nagsaing.
Hmm.
Dapat masarap yan pare ha. Sakto yung tubig, hindi matigas, hindi malambot.
Tama lang.
Yung sakto-sakto, mas masarap pa sa kanin ng Jollibee.
Tama lang. Medyo mamaya makikita niyo.
Yun. Okay, alright. So, so nakikita natin ngayon si Pepe na tinatapon na po yung tubig. Mm.
Rekta-rekta na.
Okay, mga ilang hugas yan. Gawin mo sampo, Pe, para ano? Para <laughs> ah?
Baka mainip naman yung viewers.
Hindi. Gawin mo sampo, Pe. Para ma malinis malinis. Na joke lang. Yeah. Uy, ang ganda. Ang ganda ng view. Mahangin. Simula na talaga ng ano, ng uh, panahon na uh, mahangin mga kapeps, no? Oh. Kaya si Pepe, bakali pa rin to eh. Pero dahil nadad- nadadagdagan na ng timbang, me mero, medyo hindi na.
Ay, hindi na.
Kayang-kaya na. Ay, kayang-kaya. Mabigat na. Alright. You know? O, tignan natin kung paano magsaing si Pepe. Paano ba yung sinusukat mo? O ano lang, tansyahan lang?
Sukat. May part na sa amin, ang sukat is yung ano, sa kamay, sa, sa, sa palad.
Hmm. Yung, ah, oo. Ganon din ako eh.
Yung iba kasi sinusukat sa ano, sa kung ano yung dami ng bigas.
Oo. Minsan ginagamit ko ano yung daliri ng paa.
Kapantayan daw ng tubig. <laughs>
Ayan o.
So ito, nakakuha ko naman yung tamang tansya.
Okay.
Makikita natin yan pagluto na.
Okay, sige. Tignan natin ha. Talunin natin ang kanin ng Jollibee, ng McDo, ng K F C, ng Mang Inasal. Oh, minsan nga, malata pa yung ano ng Mang Inasal eh. <laughs> Siniraan.
<laughs> Gra- grabe, damay na.
<laughs> Damay na. Alright.
Salang na natin.
Uh, salang mo na, pe.
Sala mo na, pre.
Oo, mamaya matitikman na natin ang tinola ni Utol at ang bigas na isinaing ni Pwepwe.
Tama. Ganito pala maghimay.
Alright. Oo, ganyan. Oo.
<laughs> Oh, oh, di ba?
Oo, para mas mabilis, no?
Ah.
Ang galing mo, Tol.
Ah.
Tatanggal na ko.
Tingnan mo, tingnan mo.
Alright. Kasi Utol ay nag-ano na. Ako dumadaldal. <laughs> Ano, sinusuportahan lang natin si Pepe.
Ayan, oh. Tingnan mo kung paano ko maghimay ng ano, malunggay.
Paano? Oo nga, no. Nalalagas.
Parang buhok.
<laughs> Yan ang salang ni Pepe. Ayan, sarap mo, Pepe.
Yan yung apoy.
Kasi ano, may yung apoy.
Eh, sarapan mo ha.
Ang sarapan mo yung saing, Pepe.
Sinaing sa sarap.
Pati sinain.
Alright.
Sarap pa ng sinaing tayo, lagyan natin ng toyo.
<laughs> Ang palasa.
Oy, loko.
Wagoy.
Sarap.
<laughs> Alright.
Medyo maanghang.
Bali yun na nga, nakapagluto na si Kautol. Yan, nakaready na yung mga ano.
Yes.
Actually, kumakain na si ano, si Kapanalig.
Sarap.
Nagutom na.
Kain na tayo, kain na.
Ayan, ito yung niluto ni Kautol.
Mm.
Ah, ano masasabi niyo sa kanin?
Perfect ah.
Maganda yan, buwagag yung, buwagag yung
Kaya mo,
Masarap yan.
pagkakagawa niya.
hindi siya malata, hindi rin siya hilaw. Nasa ganito siya, oh, nasa gitna.
Hindi rin siya sunog.
Ay, di rin siya sunog.
Hindi rin siya sunog. Tama. Galing mo magsaing, pre.
Ayun. Ah, bali, kakain muna kami.
Natalo mo yung Jollibee.
Mm.
Mga kapeps, kakain na kami saglit.
Yeah.
Tayo. Medyo maanghang.
Bali yun na nga, nakapagluto na si Kautol. Ayan, nakaready na yung mga ano.
Yes.
Actually, kumakain na si ano, si Kapanalig.
Sarap.
Nagutom na.
Kain na tayo, kain na.
Ayan, ito yung niluto ni Kautol.
Mm.
Ah, ano masasabi niyo sa kanin?
Masarap.
Perfect ah.
Maganda yan, buwagag yung, buwagag yung
Kaya mo,
Masarap yan.
pagkakagawa niya.
hindi siya malata, hindi rin siya hilaw. Nasa ganito siya, oh, nasa gitna.
Mm. Hindi rin siya sunog.
Ay, di rin siya sunog.
Hindi rin siya sunog. Tama. Galing mo magsaing, pre.
Ayun. Ah, bali, kakain muna kami.
Natalo mo yung Jollibee.
Mm-mm.
Mga kapeps, kakain na kami saglit.
Yeah.
Tayo. Kain. Kain po. Mga kababayan. Mm. Sarap.
Mm.
Mm. Mm.
Ah, panalo.
Kumain ka ng papaya, tapos malunggay.
Perfect. Pakatas niya na ako.
Ito, kaya, pwede na kaya to? Ganito.
Ah?
Hmm? Yung kanin?
Warm up, warm up.
Hmm. Kumain ka na kumain.
Thank you. Maraming salamat.
Oh, sarap.
Mm-hmm. Tapos kain, pahinga, edit, ulit. Tapos kalkal. Mm-hmm.
Oh, yun. So, so, so mga kapips, tapos na kami kumain at nakapagpahinga na rin. So, tuloy na natin yung ano, ginagawa namin. Okay, wait lang. So, bago tayo magsimula ng ating gagawin, oy, gagawin. Uh, silip muna tayo sa payapang lugar dito. I-relax natin yung sarili. Bali, mababago pala yung sistema ng ginagawa namin kasi hindi muna namin itutuloy yung ginagawa namin dito na pagpapalapad dahil may dadating namang tutulong or gagawa. Yan. So, umpisahan muna namin yung dun sa pinakababa. Yun. Maglilinis muna kami dun para sa gagawing banyo para sa campsite. So yun, samahan nyo kami. Malilipat kami ng gagawin. Yan. Linisin namin yan. Kasi may gagawing banyo dun sa pinakababa. Kuya? Ha, andito. Hawak ko. So ito na yung tatapusin muna namin. Yan. Kasi maglalagay ng banyo dito para sa camp. Yun, sipag talaga oh. Hmm? Hmm?
Tara na, tara na.
Linisin lang namin to. So yun, mula kanina.
Maswerte yan.
Yan, tapos namin. Ito pa yung isusunod. Mamaya malinis na yan.
Yeah. Mga kapet na!
Yeah.
Maglinis na tayo.
Tara na. Yan. Ang dami na rin naman yung nabawas. Wala lang sa clip ko kanina. Bigyan natin.
Grabe, layo na pala. Hmm? Ang layo na pala. Ang layo na nang narating natin. Nagulat ko si Kuya Bing pagbaba. Aba, malinis na rin.
So, south south guys, uh, isang nakakapagod na araw ang natapos. Uh, bali, hindi ko na nakuha ng video yung ginagawa namin, pero ito medyo natapos na. Ito yung kanina medyo marami yan. Yan. Uh, ako yung tumira, tapos dito sa bandang to, sila kuya. Kanina hindi yan makikita kasi masukal. Pero dahil nalinis na, ayan yung sa camp ni Boss Robert, okay na siya. Kumbaga magagamit pa siya na ano, na campsite din, na dapat C R lang siya. C R. Gagawa lang ng simpleng C R dito, pero malaki yung nagawa namin, nalinis. Oh, yun. So, babay na muna. Yun na nga mga natapos namin, no? So sinabi ko kanina, medyo naging busy lang kaya hindi ko na na videohan yung mga ginagawa namin. Bali yan yung mga natapos. Ito yung mga nung mga nakaraang natapos na. Ayan, ayan. Tapos may na-discover kaming mga pwede pang gamitin na site. Ayan. Bali, ito na muna magtatapos. Dito ko na muna tatapusin yung buong video ko. Maraming salamat sa mga sumuporta at susuporta pa. Maraming salamat kay Kautol. Ayan. Kay Kapanalig. Salamat sa mga tulong nila. Ayan. Dito ko muna tatapusin to para ano, abangan nyo na lang yung mga susunod na video pa. Yung mga araw-araw na ginagawa namin. Salamat po. Ito nga pala ulit si Pepe, Pepe Official, na nag-iwan ng katagang, tiyagain mo lang. Wala namang umaangat na hindi nagsimula sa, ano ba yun? Take two, <laughs> take two, take two.